Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa. Ngayon pong July 24 at July 25, 2024. At ayan mga idol, umpisahan po natin. At bago ang lahat, gusto ko lang pong magpasalamat ulit sa ating mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po natin mga manonood dito po sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan natin. Dito tayo sa July, yan ay 7, dito sa ating sumada update. Ayan, July 7, 24 sa ating petsa, 24 din po sa ating taon. Ayan, July 24, 2024. Simplify lang po muna natin yung mga numero natin ito. 0 plus 7 is 7. 2 plus 4 is 6 at 2 plus 4 is 6. Dito rin po sa bandang gitna, 7 plus 6 is 13 at 6 plus 6 is 12. Ganun din po sa bandang baba, 13 plus 12 is 25. Ayan, ito po yung ating unang numero, meron tayong 25. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 7 plus 6 plus 6 is 19. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong 19. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede na rin po natin yung matayaan. 19, 25 or 25, 19. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits din po yung mga numero natin, 19 and 25, i-simplify muna natin sila bago natin yung isumada. Dito po sa 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits din po yung 2 digits po yung 10 natin, kaya simplify din po natin yan, kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol, at dito sa 25, 2 plus 5 is 7. Ito po ang ating isusumada ngayon, 1 at 7. At unahin po natin isumada ang 1, kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1, at itong 19. Sumada 19, 1 plus 9 is 10. Then, pwede rin yung 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10 at 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol. At dito naman po sa 7, kunin muna natin itong 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. Pwede rin yung 16, sumada 16. 1 plus 6 is 7 at 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada update ngayon pong July 24.
Meron tayong 1, 10, 19, 37, 28, 7, 25, 16, at 34. Yan, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. Yan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin yung 10 and 34, 10, 34, 16, 28, ayan, 16, 28, at 7, 19. Ayan, 7 at 19. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin nakuha sa atin pong sumada update ngayon pong July 24. Meron tayo ditong 10:34, 16:28 at 7:19. Ayan, meron tayong tatlong sample din po dito at kung nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha, pwede niyo pong matayan yung mga yan. O di naman kaya, pwede kayong magdagdag o kumuha dito sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada update ngayon pong July 24. At next naman natin yung ating advanced sumada para naman po ngayong July 25. At ayan, umpisa natin agad dito tayo sa July. 7 pa rin tayo. 25 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin sila. 0 plus 7 is 7. 2 plus 5 is 7. At 2 plus 6 is 6. Ayan mga idol, sa bandang gitna din po, ganun, add pa rin natin sila. 7 plus 7 is 14. 7 plus 6 is 13. Ayan mga idol, at sa bandang baba din po, 14 plus 13 is 27. Yan po ang unang numero natin. Meron tayong 27. At yung kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. 7 plus 7 plus 6 is 20. Ito po ang ating kapares na numero. Meron tayong 20. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 27, 20 or 20, 27. Ayan, pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 20 and 27. Ayan, simplify muna natin sila. 20, 2 plus 0 is 2. At sa 27, 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, ito po ang sumada natin ngayon. 2 at 9. Unahin natin ang 2, kunin muna natin yung 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. At pwede din yung 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin dyan ang 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11, at 29, 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, at dito naman po sa 9, kukunin muna natin itong 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Pwede rin po dito ang 18, sumada 18. 1 plus 8 is 9, at 36. Sumada 36, 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po natin pagpilian dito sa ating sumada ngayon pong July 25. Mayroon po tayong 2, 20, 11, 38, 29, 9, 27, 18 at 36. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, nakukursunadahan po natin yung mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin yung 18, 18 and 29, and 18 and 29. Then 11, 11 at 27, 11 and 27, 2, 2 and 18. Okay, yan mga idol. 2 and 18. Ayan, ito po yung mga sample nating nakuha, mga kombinasyon po nating napili sa ating sumada ngayon pong July 25. Ayan, meron tayong 18, 29, 11, 27 at 2, 18. Ayan, meron din po tayong tatlong kombinasyon dito at kung nagustuhan niyo po sila, itong mga sample natin nakuha dito, pwede niyo pong matayaan yung mga yan. Hindi naman kaya, pwede kayo magdagdag, makakuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong July 24 at July 25, 2024. Maraming maraming salamat po.